Sa isang debate, papayag ka bang sagutin ang tanong ng kalaban mo kahit alam mong nilabag niya ang rules ng laban? Hindi dahil takot kang sumagot, pero dahil may prinsipyo. Kasi, bakit mo sasagutin ang tanong kung sa umpisa pa lang, mali na ang proseso ng pagtatanong? Respeto rin yan, hindi lang sa sagot kundi sa laro mismo. Ganito raw ang sitwasyon ngayon ng kampo ni V P Sara Duterte sa harap ng impeachment complaint laban sa kanya. Panoorin, pakinggan at pag-isipan. Sa halip na sagutin agad ang bawat detalye ng articles of impeachment, pinuna ng kampo ni V P Sara ang mismong proseso ng pagkakabuo ng reklamo. Ayon sa kanyang legal team, nilabag ng mga bumuo ng complaint ang one-year ban rule ng nineteen eighty-seven Constitution. Sabi nila, bawal magsampa ng higit sa isang impeachment complaint laban sa parehong opisyal sa loob ng isang taon. Pero para kay House Prosecution Panel spokesman Attorney Antonio Bucoy, tila umiiwas ang kampo ni Duterte. Aniya, ililihis yung usapin sa factual allegations, ililihis using procedural issues. Hindi ito yung bloodbath na inaasahan namin. Matatandaan, ilang buwan na ang nakalipas, sinabi raw ni V P Sara na handa siya sa bloody impeachment. Pero ayon sa kanya, metaphor lang daw ito. Ngayon, tila mas pinili muna ng kanyang mga abogado na hamunin ang proseso, hindi agad ang nilalaman. Tanong sa manunood. Ikaw sa isang laban, mas pipiliin mo bang sundin muna ang tamang proseso bago magsimula ng sagutan? O dapat bang diretsong sagutin ang bawat akusasyon kahit may procedural issue? Comment kung sa tingin mo ay tama ang taktika ng depensa ni V P Sara. Like kung naniniwala kang dapat pa ring sundan ang due process kahit gaano kabigat ang kaso. Follow para sa balitang may tanong, may konteksto at may saysay. Got a brand or product? This space could be yours. We create content that gets seen, and we're open for placements. D M us or email newsbalita twenty-four at gmail dot com. Let's get you featured next.